Ayan, good morning. So, today is Tuesday. So, kagigising lang, katatapos lang maligo. At for today's video, mag-iinit tayo ng tubig. Ayan. Mag-iinit ng tubig at gagawa ng tea para kay Baba. This is for tea ni Baba. After nito, gagawan ko siya ng breakfast niya. Yung akin naman, yung breakfast ko naman. Maglagay tayo ng isang takal ng asukal. Then, naglalagay tayo ng kabuhag pa pa yung buhok ko kasi tapos ko lang maligo at basa pa siya. Lagay tayo ng tea. Tea leaves. Dry leaves ng tea. Yan. Then, ito po yung Abu Jabal, ang kanyang tea leaves. Hmm, kape na ilang ko. Then, after po niyan, lalagay natin dito sa ating mahiwagang kalan. Ayan. Then dito meron tayong cheese. Ayan, para din kay Baba, yung cheese. Then kukuha tayo sa ref ng satar. Ayan, satar. Ano bang tawag dito? Nakalimutan ko sa English yung tawag dyan. Ilalabas ko lang yung aking tirang itlog last night. Kakainin ko, sayang. Ayan, tirang itlog. Then, meron ako dito sa ref ko yung sinabawan ko kahapon. Ito rin ang iaalmusal ko na lang. Um, maglalaga ako ng itlog. Ayan, meron diyang sabaw. So, hindi kasi ako kumain ng, hindi ako kumain ng kanin. So, tumitikim-tikim lang naman ako ng kanin once a week. Pero, nagbabawas na kasi ako ng timbang. Alam niyo naman, nung nagbakasyon. Ayan, meron ako dito mga itlog. So, maglalaga ako ng two eggs for my breakfast at saka yung sabaw. Ayan yung aking breakfast, mga kahimala. So, after nito, mag lalagay tayo ng cheese sa plate para kay Baba.
Ayan, lalagay tayo dyan ng kanyang almusalin. This is olive oil, tapos yung za'atar. Ano bang tawag dito? Kalimutan kasi yung pangalan nito sa English. Ayan. Then, lalagyan siya ng olive oil. Lagyan siya ng olive oil. Alam niyo mga kahimala, sasawsawan niya lang yan ng tinapay. Ayan. Ito yung kanyang breakfast. Tapos yung cheese. Kontento na sila mga kahimala sa ganitong breakfast. So, yan. Yan dito, magsisindi tayo ng, lagyan natin pala muna ng tubig. Wala pa palang tubig. Ayan. Lagyan natin ng water. So, yung ating tubig is pinakuluan ko na yan. Ayan. Then, syempre, sindihan natin yung ating kalan. Ayan. Then, dito sa side na to, mga kahimala, merong bread. Ayan. Ito yung tinapay. Ito yung tinatawag na kubos. So, pinreezer siya. Ayan. Pinreezer yan para anytime, anywhere <laughs> na gusto mo kumain, lalagyan mo lang siya sa oven. So, ayan. I-oven natin siya mga kahimala. Ayan. Then, natin siya mamaya. So, maya-maya ko na siya sindihan para hindi siya ganong tumigas habang tayo ay magpapakulo ng itlog. So, habang kumakain si Baba, ako naman ay nagpapalambot. Magpapalambot. Magpapakulo ng egg. Egg. Ayan. Kunin natin yung egg ni Miray. Ayan yung egg ko. Then, pakukuluan natin sa kukulang tubig. Ayan. Uy, ang dami. Ayan. Then, lagay na natin siya dito sa ating kalan. Ayan. Sindihan muna natin yung ating kalan. Ayan. So, ayan lang muna natin dyan yung ating pinakukuluan. So, antayin ko lang maluto yung aking tea na niluto para kay Baba. Thank you for watching and good morning everyone.